So, magandang araw sa lahat. Ngayon, tatalakayin natin ang isang mahalagang bahagi ng ekonomiya ng bawat pamilya at bansa. So, ang pag-aaral nito ay hindi lang para sa ekonomiya, kundi para mas maging matalino at responsableng mamimili tayo. So, tayo na at atin ang simulan. Alright. So, bago tayo magpatuloy, linawin muna natin ano nga ba ang pagkonsumo. So, ang pagkonsumo, ito ay simpleng proseso ng paggamit ng mga binibili natin mula sa pagkain hanggang sa serbisyo. So, ito ay may iisang layunin, ang matugunan ang ating pangangailangan at magbigay sa atin ng kasiyahan. So, ngayon, tignan natin kung ano ang nagtutulak sa atin para magkonsumo. Bakit tayo bumibili ng isang bagay? Hindi lang dahil sa kailangan, kundi dahil sa mga salik na ito. Titignan natin ang unang dalawang pinakamalakas na salik. Una, kita. Pangalawa, presyo. So, kita, simple lang. Kung tumaas ang sweldo o sahod, mas marami tayong kayang bilhin. Kung bumababa naman, kailangan nating maghigpit ng sinturon. Ang pagkonsumo ay direktang proporsyonal sa ating kita. So, pangalawa, presyo ng bilihin or price of goods. So, naalala niyo ba ang law of demand? Kung tumaas ang presyo ng paborito mong iced coffee, karaniwan, babawasan mo ang pagbili nito. Kapag nag-sale ang isang bagay, doon tayo pupunta. So, dito makikita kung gaano kakonektado ang mga bilihin. Dumako tayo sa salik na kaugnay ng ibang produkto. Una, pamalit or substitute. So, kung tumaas ang presyo ng karne ng baboy, ang pamalit natin sa protina ay karne ng manok. So, dahil another halimbawa, magbigay tayo ng kasalukuyan, dahil mahal ang bilihin ngayon, kung nagmahal ang regular na bigas, lumilipat tayo sa NFA rice or sa root crops tulad ng kamote kung mayroong sapat na supply.
And naghahanap din tayo ng alternatibo. Halimbawa, kapag tumaas nga yon ang presyo ng karne, dahil sa halimbawa kakulangan or dahil sa sakit gaya ng ASF, so maraming mamimili ang maghahanap ng mas murang mapagkukunan ng protina. So, ang pamalit na ito ay karne ng manok. Right? So, dito naman sa kasamang gamitin o complements. So, halimbawa, hindi mo gagamitin ng madalas ang kotse mo kapag mahal ang gasolina o diesel. Right? Dahil kung tumaas ang presyo ng gasolina dahil sa, sabihin na nating, sa mahal na pag-aangkat o sa iba pang mga factors, bababa ang bilang ng mga taong gagamit ng sasakyan ng siguro araw-araw. May mga tao na magko-commute dahil nga sa pagtaas ng presyo ng gasolina. So, ibig sabihin nito, bababa rin ang demand o pagkonsumo ng gasolina dahil sa pagtaas ng presyo nito. Pangatlo, panlasa at kagustuhan or taste and preferences. So, sabi dito, nakadepende sa uso, kultura, edad at personal na interes ng consumer ang pagkonsumo. So, ang personal na kagustuhan o uso o fashion trends, kultura at paniniwala ay malaking salik. Kung popular ang isang bagay, tataas ang pagkonsumo nito kahit pa pare-pareho lang ang presyo o kita. So, tignan ninyo ang uso. Kahit mayroon na kayong lumang cellphone at gumagana pa, gusto nyo pa rin bumili ng pinakabagong iPhone 17 Pro Max, di ba? Ito ay bago, ito ay uso, or ito ay dahil sa, of course, yung panlasa or dahil sa brand. So, kung matatandaan natin, tumaas ang pagkonsumo ng milk tea noong naging trending ito kahit na mas mahal pa siya sa kape. Pang-apat, mga inaasahan sa hinaharap or mga expectations natin. So, yun, inaasahang kita. Of course, kung inaasahan ng tao na tataas ang kanilang kita sa hinaharap, maaari silang magdagdag ng pagkonsumo sa ngayon.
Di ba yung kung alam natin na, uy, meron tayong bonus or meron tayong 13-month pay, naku, inilalaan na natin yon sa bagay na gusto nating bilhin. So, isa pang halimbawa, tignan natin yung presyo ng asukal. Kung may balita na magtataas ng, sabihin na natin 20 pesos ang presyo nito sa susunod na linggo, ano kaya ang gagawin ng mga baker or yung mga may negosyo na may kaugnay sa paggamit ng asukal? So, malamang mag-iimbak kayo ng sako-sakong asukal ngayon. Tama ba? Kahit hindi pa nagbabago ang presyo, nag-iiba na ang ating pagkonsumo dahil sa inaasahan natin sa hinaharap. At panglima, pautang at interest or credit at interest rates. So, bakit madaling magkaroon ng kotse or appliances or electronics or gadget ngayon? Dahil sa pautang, loan, credit card, installments. So, kapag mababa ang interest rate or madaling kumuha ng loan, tataas ang pagkonsumo, lalo na sa mga malaking bagay. So, pag December, mga car dealership, halimbawa na lang, mga zero down payment, right? You can get your dream car. So, ayun, nagsisilabasan ng sasakyan yung mga nakakuha ng bonus, mga 13-month pay, o kaya nagsisibili ng bagong appliance na in installment. And if familiar kayo sa bagong yung mga online lending app, yung mga Bilis, Sagot Ka ni One Hand, mga ganon. Ang bilis na lang humiram with low interest, with just valid ID, mga ganong mga pakulo nila. And pang-anim, populasyon at demograpiya. So, ang laki ng populasyon ay direktang, of course, nakakaapekto sa kabuuang pagkonsumo. Kasama rin dito ang distribusyon ng edad, kasarian at lokasyon. Halimbawa, mas maraming bata, mas mataas ang demand sa gatas o diaper. So, yun, hindi lang ito tungkol sa tao. I mean, hindi lang ito tungkol sa dami ng tao. Yun. So, yun nga po, halimbawa, yung maraming bata sa Pilipinas, ano ang tataas ang demand? Siyempre, yun na nga, gatas, diaper, laruan, at iba pang mga essential needs ng isang bata. Kung mas marami namang senior citizen, tataas ang demand sa gamot, mga serbisyong pangkalusugan, mga essentials para sa mga senior citizen. So, ang komposisyon ng populasyon ay malaking salik sa klase ng pagkonsumo.
Dumako naman tayo sa uri ng pagkonsumo. So, meron tayong apat na uri. Ang dalawa ay positibo at ang dalawang huli ay negatibo. So, una, tuwiran o direct. So, tuwiran, ibig sabihin agad-agad ang kasiyahan. So, ito ang karaniwan nating ginagawa. Pagbili ng pagkain, pagbili ng sapatos na isusuot, pagbabayad ng kuryente para magamit natin, of course, ang ating mga electronics, mga appliances, right? Yun, halimbawa, bumili ka ng iced coffee dahil nagki-crave ka, isa yun sa tuwiran o direct or final consumption. Pangalawa, produktibo or productive consumption. So, ito ay ginagamit sa paggawa ng iba. Halimbawa, bumili ka ng kagamitan para sa iyong negosyo. So, yun, ang pagbili ng raw materials ng isang bake shop. So, ang pagkonsumo nila ng harina, mga yeast, asukal, itlog ay productive dahil gagawin nilang tinapay or cake ang kanilang ibebenta. So, mahalaga ito dahil napapaikot ito sa ekonomiya. So, pangatlo, maaksaya or wasteful consumption or sobra o walang saysay. Halimbawa na lang ang pabayaang tumutulo ang gripo, of course, kung hinahayaan nating tumulo ang gripo, di ba? Tataas of course ang ating electric, possible electric kung ito ay jetmatic. Tataas ang ating utilities expense. And pang-apat, mapanganib or harmful consumption. So, ito ay may masamang epekto sa atin. So, halimbawa na lang paggamit ng pinagbabawal na gamot, mga pagbibisyo, mga ganon. So, yun, ang maaksaya at mapanganib or wasteful and harmful consumption, ito ay mga dapat nating iwasan. So, ang maaksayang pagkonsumo ay nakakasira sa budget at sa kalikasan. Ang mapanganib naman ay nakakasira sa sarili at sa komunidad. So, ang responsableng mamimili ay umiiwas dito. So, sabi dito, ang matalinong pagkonsumo ay hindi sa dami ng binibili, kundi sa halaga ng sinisigurado. So, yun, responsible consumption and production. So, bilang pagtatapos, ang pagkonsumo ay isang sining ng pagpapasya. Ang bawat sentimo na ginagastos natin ay may epekto sa atin at sa ating ekonomiya. So, ang hamon ko sa inyo ay maging isang matalinong consumer. Isang tao na bumibili hindi lang dahil sa gusto o uso, kundi hindi lang dahil, kundi dahil sa pangangailangan, Sa abot ng kakayahan, at syempre dapat may positibo epekto. So, gamitin natin ang kapangyarihan ng ating pagkonsumo ng wasto. Huwag palaging maging biktima ng kagustuhan, mga craving satisfied, mga ganon. Dapat maging master ng pangangailangan. So, ayun, yun lamang po. At maraming salamat.